Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Saga.
Good morning and welcome sa aking munting channel. Tuluyan na ngang pumunta ng presinto ito ngang si Rigor upang harapin ang bagong hepe na si Colonel Romero at sabihin niya nga dito ang katotohanan si Ramon Montenegro ang siyang sumugod sa kanilang bahay at siya ang nagpahirap sa kanila. Ngunit sinabi nga ni Colonel Romero na talagang patay na ito ngang si Ramon Montenegro at walang Ramon Montenegro na natiling buhay dahil ito ay matagal nang patay. At ito nga ang pilit na pinagpilitan at pinaggiitan nito ngang si Colonel Romero dahil ito nga ang tawag nito ngang si Mayor sa kanya, kung kaya't walang magagawa ito ngang si Colonel Romero kung hindi sundin ang ipinag-uutos ni Mayor, dahil ang sabi nga sa kanya nito ngang si Mayor na baka nakakalimutan mo, hepe, kung sino ang nagluklok sa'yo sa kinauupuan at kung bakit mo nakamit ang isang maging hepe, dahil ako ang siyang nagluklok sa'yo dyan, kung kaya't susundin nga nitong si Colonel Romero ang lahat nga ng sasabihin at ipag-uutos nga nitong si Mayor, kung kaya't wala ngang nagawa ngayon itong si Rigor kung hindi ang manahimik na lamang. At dito ay wala din siyang magagawa dahil hindi pa naman siya na ibabalik bilang isang alagad ng batas at siya pa rin ay suspended, kung kaya't dito na naman ay lalong magngingit-ngit sa galit ito ngang siya Rigor dahil hindi niya maipagpipilitan kay Colonel Romero ang katotohanang si Ramon Montenegro ay nakita ng kanyang dalawang mata at ito nga ay kanyang nakalaban, kung kaya't dito ay lalo siyang maghihinagpis at hindi nga siya makakabalik sa pwesto dahil ito nga ang ipinag-uutos ng kataas-taasang si Mayor Roberto, kung kaya't dito wala silang magagawa, habang ito namang si Santino ay gumawa nga ng paraan kung papaano nga matutulungan ang kanyang nanay Marites para nga mapiyansahan at makalaya sa loob nga ng piitan na kung saan ang kanyang tatay na si Rigor ang siyang nagpakulong sa kanyang nanay. Ngunit ang sumisiksik nga sa kanyang isipan ay si Tanggol ang siyang nagsimula ng gulo at si Tanggol ngayon ang kanyang sinisisi. Mag-isip-isip ka, Santino, ang Kuya Tanggol mo ay sadyang matino, hindi katulad ng Kuya David mo at ng tatay mong Rigor na napakawalang hiya at walang ginawa kung hindi pahirapan pagdusahin itong si Tanggol. Ngayon, Magbabalik na at magmuling mabubuhay na ang bagong Tanggol. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!